Salamat po! At syempre, hindi makokompleto ang gabi nating lahat kung hindi natin marinig ang speech na nag-iisang pinakamagandang dilag ngayong gabi. Ay, di ako yun ah, di ako yun. Walang iba po kundi ang aking best friend na si Miss Gigi Robles!
Ay, makinig kayo ha, Nay. Parang ano naman to?
Ay, si Bessie lang ha.
<laughs> Ladies and gentlemen, standing in front of you, a 25-year-old stoner na naniniwala sa kasabihan, hipon man sa inyong paningin, tignan mo jowa mo, sa akin nakatingin. Hoy! <laughs> Hoy, charis lang yun, syempre. Ito na, totoo na to. Ladies and gentlemen, ako tinatawag nila ako magandang dilag. Pero ano ba ang tunay na kahulugan ng kagandahan? Yung pagkakaroon ng artistahing pes? Yung pagkakaroon ng bonggang outfitan? O yung maraming followers tsaka likers online? Para sa akin, hindi yun yung basihan ng tunay na kagandahan. Para sa akin, ang kagandahan ay yung kaya mong magtaas noo sa lahat. Yung wala kang inaagrabyado at tinatapakan na ibang tao. Yung ipinaglaban mo yung mga taong importante sa'yo. Yung sinunod mo mga pangarap mo. Yung nagmahal ka at natuto kang magpatawad. Yung hindi ka sumuko para manaig yung tama at matigil yung kasamaan. Kaya ako, pinagmamalaki ko to the whole world, to the universe rather, na ako ay isang magandang dilag. Na hindi lang puro kagandahan, kundi may pusong palaban. Kaya if I were given a chance, I will serve as a role model sa lahat ng mga kababaihan na tumayo at manindigan. Para hangaan hindi lang dahil sa kagandahan, kundi ang pagiging empowered at maging palaban. Kaya para sa akin, yun ang tunay na kagandahan, yun ang pagiging isang magandang dilag. And I thank you.
Ang galing mo, Bessie.
Siyempre, iniimbitahan ko dito ang aking nanay, na si Nanay Luisa, at ang aking pangalawang ina, na si Tita Sofia, at siyempre ang aking attorney Sungit. <laughs> Joke lang, Attorney Eric Oliveros. At ang aking ex-be, <laughs> si Jared Ilusorio. Palakpakan naman po tayo.
Everyone, cheers para sa ating magandang dilag! Cheers!
Magandang dilag, puso ko yung nabihag.